Yan, mag-harvest lang ako ng aking gulay. Yan. Yan oh, may bunga na siya. Malalaki na. Konti lang ang bunga niya pero pwede na yan. Makakadagdag na to bukas sa aking gulay. Yan. Yung okra, wala pang bunga. Ay, may bunga na pero maliliit pa siya. Ayan oh, maliliit pa. Ito palang sitaw. Pwede na to sa sinigang bukas. Kunin ko na yan. Diba? Tapos yung iba namatay kasi nga ano, um, kinain ng langgam ang puno niya. Yan, ito lang yung nabuhay. Yan oh, malalago na naman yung damo niya kasi ilang isang mag-iisang buwan ng panay ng ulan kaya hindi kami nakakaano, nakapaglinis. Yan, mag-ano na lang kami. Next week pag medyo okay ang panahon, babalik kami dito para maglinis ulit. Ayan. Ayan, may bunga. Nakita, naunahan ko si Mama. Ayan oh, may bunga. Oh, ayan. Lagyan natin ng ilaw, ayan. Hahay, nakakuha din sa wakas ng bunga ng bayabas. Ayan. Wait lang. Ayan, ayan, oh, ang laki. <laughs> Ayan, kunin ko na din. Ayan. Diba? Tapos kukuha ako ng papaya. Pang, pang tinola or panggata na lang bukas. Lagyan ko ng alimasag. Ayan, ang daming bunga, oh. Etong sa baba, hindi ko na yan kukunin kasi papa hinugin daw ni mama. Kaya hindi ko yan papakialaman. Yun na lang ang kukunin ko sa taas. Ayan. Tama na itong isa. Malaki na to eh. Oh. Pwede na to. Lagyan ko ng alimasag tsaka malunggay. Di ba libre na naman yung pang-ulam bukas. Ayun, may mga bunga pa doon. Kaya lang hindi pa pwede. Sa susunod naman para may ma-harvest ulit ako pagpunta ko rito. Ayan.